Yo mga idol, kamusta? Sports Talk PH nga pala.
Ang laban ni Teofimo Lopez, pag-usapan natin yan mga idol. Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more sports talk. So katulad nga po sa inaasahan ng karamihan, ay tinalo lang ng walang kahirap-hirap ng current WBO and The Ring Magazine Junior Welterweight World Champion Teofimo Lopez ang challenger na si Steve Claggett sa kakatapos lamang na laban nila kanina. Buong laban ay naging agresibo ang challenger, kung saan umaatake ito ng walang takot sa kampiyon. Subalit hindi po ito naging epektibo gawa ng madalas itong pakainin ng mga counter punch ni Lopez. Kaya naman nakuha ni Lopez ang panalo via lopsided unanimous decision sa score na 120-108 at 119-109. Halos wala pong naipanalong round si Claggett sa laban. Subalit ang hinahangaan naman ng mga fans dito ay dahil nakaya nitong tanggapin lahat ng mga pamatay na suntok ni Lopez kasi hindi man lang ito bumagsak maski isang beses. Habang si Lopez naman ay target isunod ang former pound for pound King Terence Crawford. Kumbinsido po si Lopez na kaya niya talagang talunin si Crawford. Sa kabilang banda naman mga idol ay habang naghahanda nga po ang former 2-division undisputed world champion Terence Crawford para sa kanyang nalalapit na world title fight kontra sa current undefeated WBA Junior Middleweight World Champion Israil Madrimov na gaganapin sa buwan ng Agosto, ay sinabi pa din nga po nito na base umano sa kanyang napanood sa huling laban ng undisputed Super Middleweight World Champion Canelo Alvarez kontra kay Jaime Munguia, ay bagamat umano nanalo si Canelo, ay napakadami niya daw nakitang mga kahinaan at butas sa fighting style ng Mexican superstar. Hindi naman sinabi ni Crawford kung ano ang mga ito, pero dahil umano sa mga nakita niya kay Canelo, kaya naman kumpiyansa daw talaga siya na kayang-kaya niya itong talunin, gawa ng alam niya na daw ang mga kailangan niyang gawin upang basagin at pasukin ang depensa ni Canelo. Bagamat po malabong mangyari na magtuos ang dalawa, ay umaasa pa din si Crawford na sana ay pumayag si Canelo na labanan siya. Lalo pat handa ang Saudi Arabia na maglabas ng limpak-limpak na milyones upang maikasa lamang ang mega showdown na ito. Subalit ang problema nga po dito ay dahil si Canelo na po mismo ang nagsabi na kahit ilang milyones pa umano ang i-offer sa kanya ng Saudi Arabia, ay hinding-hindi daw siya papayag na labanan si Crawford. Samantala, habang naghahanda din nga po ang current WBC Lightweight World Champion Shakur Stevenson para sa kanyang world title defense kontra kay Artur Harutyunyan na gaganapin sa susunod na linggo, ay sinabi nga po ni Stevenson na hindi daw sapat ang isang taon na suspension na ibinigay kay Ryan Garcia nang dahil sa pagpopositibo nito sa ipinagbabawal na gamot. Paliwanag ni Stevenson na hindi daw kasi magandang halimbawa ang ipinakita ni Garcia para sa mga fans at maging sa mga boksingero. Kaya naman ang gusto pong mangyari ni Stevenson ay mas bigatan pa ang parusang ibigay at ihatol kay Garcia. Baka daw kasi pumasok sa mga isipan ng ibang mga fighters na okay lang naman daw gumamit ng ipinagbabawal na gamot kasi isang taon lang naman daw pala itong sususpindihin. So hanggang dito na lang po muna tayo mga idol.
Sports Talk PH, kakaiba ang laban ng mga Pinoy. Lakas at dedikasyon ng armas na tinuon. Kamaong nagbabaga, ang sayo ay babaon. Mga Pinoy na ating pambato.